Ano nangyari?
Yung na-dislocate si master eh, na natumba ako sa motor.
Na-dislocate?
May ano ko diyan, picture.
Ting tingnan ko. Pero kailan kayo disgrasya?
Nung ano pa yan, May twenty-five.
Ano ba yung hindi pa?
Tapos,
Ano? Candy? May twenty-five.
mm, eh, ang dami ko nang pinuntahan.
Candy raw.
Walang ano eh.
Na, isa, isa lang to?
Isa lang po yan eh.
Saan yun? Hindi naman dislocate ah.
Kaso hindi gumaling, ang dami ko nang pinuntahan eh.
Hindi gumaling.
Walang, oo. Saka hindi ko maitaas ang ano.
Tingnan ko nga ulit. Pero sa ano niya, sa, sa base dun sa itsura niya, hindi siya nalaglag. Baka yung mga tendon nabugbog, mga yung ligaments nabugbog. Tingnan ko ulit yung x-ray.
Hindi, hindi ko maitaas itong kamay ko.
Tingnan ko. May ka pa, May.
Mm, May twenty-five po.
Hindi yan dislocate. Alam nyo pag dislocate yan, mababa yan sa ano. Kumbaga, ito ang itsura ng shoulder. Yan, oh, ganyan, oh. Yung sa inyo, nakaganyan naman eh.
Mm.
Ang nag-warning lang dito, ang makikita kong ang parang nag, ano, ang parang may problema rito, itong sa acromion nyo. Yan, oh, kita mo, sobrang puti niya, yung highlighting ng white niya kakaiba. Tsaka to, yung kantuhan na to. Pagtandaan nyo, pagka mga nag-highlight in white na parang may mga, parang may mga spar-spar, yan, may problema yan. Kasi dapat, the same lang din yan sa ano, yung malalabo, parang malabo, kita.
Mm.
Pansin mo to. Mm. Yan, oh. Kita mo sobrang puti.
Opo.
Mm. Tingnan mo kung magkamukha sila. Hindi, di ba?
Ibang kulay.
Yan, ibang kulay. Dapat yan, kahit sa x-ray na ano, makikita yung mga spar. Yung mga tumutubong extended na mga parang buto na maliliit. May mga epekto yan.
Mm. Kaya hindi ko maita maitaas eh. Pati yung pag ano.
Tingnan mo yun dito, o tingnan mo hindi sobrang puti. Hmm.
Oo nga.
Yan.
Pare-parehas lang. Yan yung normal po.
Parehas lang. Ito yung normal. Tsaka yung mga ganito normal. Wala namang fracture eh. Wala namang fracture.
Oo, wala man daw fracture. Kasi ito,
Ang problema niyan, ang problema niyan na nakikita ko, parang osteoarthritis yung joint mo sa acromion. Yun ang ano, yun ang assess ko dyan. Wala yung papel.
nakalimutan ko po eh.
Ano nakalagay ron sa papel?
Ang nakalagay doon, no fracture, no dislocate naman ang nakalagay.
Yun lang. Kaya nga, ang, wala akong nakikitang fracture. Ang nakikita ko dyan, parang osteoarthritis sa acromion.
Parang nag-ano na nga dito po eh. Ano yun?
Manipis na yung ano mo. Oh.
Oo. Kaya sabi,
Kasi ito, disgrasya kasi to. Ngayon, hindi siya na-fracture. Ngayon, meron tayong mga ligaments dyan, tendon.
mm.
Baka yun ang umano sa'yo, yun ang na... Maninipis kasi yung hibla nun. Sir, maaaring napunitan ka ng ganun. Minsan, hindi natin ini-expect pagka Nasisemplang tayo, hindi na natin alam kung paano bagsak natin eh. Kung paano ano na, kung naganon ba tayo o napa-slide ba tayo ng ano.
Hmm. Napaganon tayo, napaganon, ito yung una kong naitukod.
Yan ang paganyan.
Opo, pag ganon, bagsak.
Tapos, ito yung sumakit.
Opo, nung ano, parang may tumukod na dito na hindi na, hindi ko na maano, gusto kong galawin pero wala, hindi maibalik dun sa gustong, yung masarap sanang pakiramdam eh.
Mm. Mm. Parang may namamanhid na may kumikirot, gano'n.
Oo.
Ngayon kasi, hindi siya dislocate, oh. Ang dislocate, hindi mo magaganyan. Pag, pag ginanyan ko, pag ginanyan ko, hindi mo maira-round.
Opo.
Sasabit dito sa under ng kilikili pag dislocation. Tsaka yan, oh, makakapako ka agad, oh. Hindi siya dislocate. Ito yung head humerus mo, oh. Yan, pantay naman, oh. Ngayon, ang nagiging problema nito, numipis na yung muscle dito sa infraspinatus mo. Tsaka connect, to, connect siya sa teres minor. Ayan, oh, yung palikpik.
Oo.
Teres minor ang tawag dyan. Medyo lumambot, lumubog. Kumpara rito. Oh, wala kayong kasama dyan.
Wala po.
Para sana pahahawakan ko sa kanya kung ano yung mga muscle na nawala eh.
Mm.
Kasi ito medyo...
Tinitingnan ko nga sa salamin eh, maninipis na eh.
Ayan, oh, tignan mo, lupay-pay. Ayan, oh, lupay-pay, oh.
Saka dito, yun na nga.
Halika, par. Tignan mo. Hmm? Ayan, oh, lupay-pay, oh. Ayan, oh. Kita mo yung organ ng ano. Kumbaga, wala, parang wala nang lakas.
Unti-unti, unti-unting nagbabago yung itsura niya.
Hindi yung... Tignan mo ganito, oh. Tignan mo, par, dito.
Wala ako.
Oo.
Dalawa pa yan, oh.
Kumbaga, pag nakaganyan, oh. Ito, ayan, medyo... Yun nga, humihina. Masakit pag ginaganon, pag pinipilit iangat.
Oo, oo, oo.
Hindi lang. Kumbaga, oh, layo. Sakto lang makakalahati. Okay. Kasi dapat yan, pag ginanyan mo, kahit pa paano mo abot mo yung tenga mo.
Hmm, ito, hindi po eh.
Hindi, oh.
Ayun yun.
Eh, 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 sige, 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 sige.
<laughs>
Okay. Pero ang mahalaga dyan, sir, walang fracture.
Ano po?
Subukan natin, ha?
Sige po.
Walang fracture. Ang mahalaga, nakita natin, walang fracture, walang dislocation. Maaring tansya ko dyan, yung mga ligaments nyo, mga tendon, parang nga ano yun. Para ka lang nag-chop ng ano. Ito yung, eh, di ba, karne. Nilagay mo sa chopping board, yan. Chopping board to, ito yung karne. Ngayon, para ka lang binaliktad mo yung itak tapos tinaga mo yung ano. Hindi naputol yung karne. Ang problema, nagkalamat-lamat. Gets mo na? Siyempre, pag nilagay mo sa chopping board yung karne, ito, kumbaga, ito yung talim ng itak. Pag ginanyan mo yan, pak, hiwalay yan. Ang nangyari, nakabaliktad yung itak, parang ganun, oh. Pag tinaga mo, hindi mo mapuputol, pero yung mga tissue nun, yun, ganun ang nangyari sa'yo.
Yun ang nadurog ng
Kasi wala siyang ano eh, wala siyang basag yung but, walang ano eh. Wala tayong nakikitang fracture eh.
Tuturuan kita ng exercise para mas mabilis pang makarecover yan.
Sige po, Master.
Kasi unti-unti nang yung muscle mo nawawala. Kailangan yan may push up mo. May push up, push up mo. Kahit pa ganito lang, oh. Kama to, kama nyo. Doon ka na sa kama nyo, kahit pa ganyan-ganyan lang. Ang mahalaga, makarecover yung muscle.
Usap-usap lang.
Pag once kasi na, na natunaw na yung muscle, pag walang muscle, walang power.
Hmm, wala nang lakas na.
Yan. Pag walang muscle, walang power. Eh, unti-unti na natutunaw yung muscle mo. Lumalambot na yung mga balat-balat mo. Mapapansin mo, lumalawlaw.
Hmm, lawlaw na po dito.
O yan, mapapansin mo, wala nang tigas. Siyempre, kasunod na niyan, paghina ng, ng ano, kamay nyo. Mm. Mm. Oh. Apo. Yun, thank you. Sakit? Sigaw mo lang ng Darna. <laughs> Darna! Okay, dapa. Pag naiangat na natin yan, dire-diretso na yan.
Ay, yun ang gusto ko, Master.
Mm. Pag magmumotor tayo, mag-iingat tayo. Lagi natin tatandaan, may nag-aantay sa atin sa pag-uwi. Para hindi tayo sobrang bilis. Hayaan nyo na yung mga nagngangare-ngarera. Oh, dyan ka lang, sir, ah. Sophia. Sophie Albert. You. Clover. Down to rise. Let us go.
Yeah, yeah, yeah. Marami na kayong pinuntahan.
Taas yung balakang.
Hindi lang madali.
Oo, opo.
Sana madali ko.
Baka, sana nga po. Sana ikaw na magpapagaling sa akin.
Okay, relax lang. Inhale. Isa pa. Inhale. Exhale. Mm.
Kunin ko po.
Ngayon, obserbahan mo to ng mga dalawang linggo. Tignan mo kung bumabalik na yung lakas. Tapos araw-araw kang ano, meron kasing na-adjust dyan sa katawan mo na hindi nila ginawa. Sa leeg kasi kontrolado ng leeg yung mga kamay.
Sakit nga dito ko na, lalo na.
Okay. Hindi, dyan talaga yung puno niyan sa cervical. Pag ganun. Ngayon, kung humihina man yan, na-adjust na yung leeg mo, malaking bagay yun. Tapos, ipupush up mo yan ng nasa kama ka lang. Slant ka, ganito. Ito. Mamaya susubukan natin yan. Kahit mga limang piraso lang araw-araw, sampu. Ganito lang.
Mm.
Huwag kayong hihiga, huwag kayong lalapat talaga sa side.
Ah, yung
Okay, upo ka. Mamasasin ko pa. Buksan mo na nga yung malak. Ito kailangan kasi ito makabalik, oh. Tignan mo naman, oh.
Ayos na, yun nga nakita ko pag gumanon na ako.
Lupay-pay, oh.
Pag magsuot nga ako ng damit, hindi na ano, oo.
Hindi na kaya.
Napatanggal ko na nga yung damit ko pagka ano.
Yan ang ano, yan yung mga consequences ng mga disgrasya.
Oo.
Pero buti nga ito lang inabot nyo, yung iba, sir. Alam niyo naman, pag nadisgrasya sa motor.
Ano kasi ito eh, nung paalis na ako sa bahay, yung sumakay na ako sa motor ko, eh pababang gano'n.
Mm. Mm.
Eh madulas dun sa baba dahil umuulan. Yun, natumba ako doon.
Diba? Kaya buti nga kahit papaano ito lang inabot nyo.
Kaya hindi hindi naman yung mabilis ako nagpatakbo noon eh.
Talagang nadulas lang talaga.
Nadulas lang talaga at na-outbalance yun.
Yung iba, basag ang ano eh.
Oo, pag nabasag yan ako, mas matagal pa
Mas matagal. Angat mo lang.
Tingnan natin kung abot na yung tenga nyo.
Yung
Yan. Sinyalis na yan, oh. Kanina ayaw eh. Alam mo yan.
Wala, malayo nga po.
Oh.
<laughs>
<laughs> Oh, ngayon, naabot nyo na yung tenga nyo. Ngayon, sir, oh. Ayan ha, hindi ko na tinutulungan.
Oo.
Kanina ayaw. Oh, ngayon, nagbago na.
Oo.
Sir, halika, dito ka. Tuturuan pa kita para makarecover dito. Push up ka.
Ganyan lang.
Yan. Paglapit mo lang. Yan, kahit malapit lang. Sige. Sige, kahit mga limang piraso lang muna. Pasam, lima, sampu. Yan. Madulas yung ano mo, magpaa ka. Madulas, baka sumubsob ka eh. Baka mangudgod yung mukha mo. Yan. Kahit mga lima, sampu lang muna. Ang mahalaga, mapuwersa yung nawawalang muscle.
Hmm, parang lumagotok, opo.
Kaya? Kaya-kaya? O yan, ganyan lang. Unti-unti yan, mga dalawang buwan, full recover na yan. Kasama na yung muscle. O, kaya-kaya.
Yes.
Okay, thank you. Okay, ganyan lang ha. Sa araw-araw, gawin mo yan ha, sir ha. Gaganda pa yung chest mo.
Sige po, sir.
Babalik yung muscle mo rito. Tapos, syempre, sundan mo na rin ng mga kalakalahating kilo ano.
Mm. Ah, hindi bawal yung mag ano.
Ganito ang pagbuhat niyan. Sige, upo kayo. Baka, baka ma-miss ano nyo, baka, ma-, baka ma-misunderstood nyo eh. Kumuha ka na, kunyari, isang kilo.
Hmm.
Ganito, hawakan mo rito. Hmm.
Ganun, ganun lang.
Alam mo kung bakit pinasusuportahan ko to? Kasi, ikaw na mismo nagsabi, galing sa dislocate, kala mo na dislocate. Sabi natin bumaba ng konti, para hindi na siya, ano, kasi inangat ko eh. Yan. Para lang, para yung muscle nyo sa bicep nyo, bumalik. Okay? Kahit mo magsimula muna kayo sa kalahating kilo. Kumbaga self-therapy nyo yun eh. Oh, angat nyo nga. Oh. Oh. Kaya nyo ba yan kanina?
Wala, hanggang dyan lang kanina. <laughs> Salamat, sir.
Welcome. Oh, salamat.
Okay.